Hello guys! Kumusta? It's me, Lynlyn! At ngayon ay isa tayong firefighter! Eh! Kaso ngayon, mayroong ongoing fire. Ay, ano yung bit-bit mo? <laughs> May apoy! Kailangan ko bumaba! Oh my God, ang cute naman natin bumaba dun. Wait, ano ba yung sasakyan natin? Ay, ayun, ayun. Ay! Ano to? Tag- tag-isa tayo ng sasakyan? O sige. Ayan, ako na magdadrive. Ayan, let's go! Saan yung sunog? Saan yung apoy? Where's the fire? Ano, di natin alam kung saan yung, ano, fire nakalocate. Kung anong building yung nasusunog. Oh, magulay. Saan yung may apoy? Oh no, guys. Hindi namin alam kung nasan yung apoy. Kaya bumalik na lang ako dito. Wait. E. Where's the fire? Wait lang. Tutorial? Wait, may tutorial dito. Sasakay ba muna ako? Okay, sasakay tayo. Ayan. Saan ba kasi yung apoy na yan, ha? Sige, sundan na lang natin yung isa pang fire truck doon. Ayan. Oh no. Naku, ang hirap naman dito mag-drive. Ay, eto! Oh my gulay! Hala, ang laki ng building at meron na lang kaming one minute in order for us to uh, save the building. Kaso feel ko ano, hindi na namin masisave yung building na to, guys. Oh no, kailangan ko daw hanapin yung mga citizens. Ay, civilians. Ayan, where's the civilians? Oh no, nasa third floor? Ito, may civilian dito. Follow me. Ayan. Oh my God, mag-ingat ka po. Baka masunog ka. Uh, patay natin yung mga apoy dito. Oh, ang dami namang apoy. Oh no, wala na kaming time. Oh no, baba na tayo. Oh no, time out. Wala na. Wala na kaming time. Oh no. First <laughs> game natin, walang, walang na-save. Sige. At least alam na natin kung ano yung gagawin natin, guys. Trial pa yun siya, trial. <laughs> Guys, ang cute oh, may aso. Uy, bye. Helps. Ay, ang mahal naman. Ayaw, ayaw kita bilhin. Tapos nakakatakot ka din kasi tignan eh. Uy! Wow! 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 <laughs> Ah, uh, prison? High school? Okay, dito tayo sa high school. Nag-vote ako sa high school, guys. Gusto kong mag-try mag-save ng mga high school student. Use your axe to destroy obstacles. Okay. Ayan, isa ulit kaming firefighter. Sakay, guys. Aray, nasaktan tayo dun. Okay, ako na magde-drive siguro. Ay, hindi. Sino ba magde-drive? Ayan. Saan yung apoy? Go! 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 Naku, ang layo naman ng school. Ayun! Ay, nasa prison. Prison yung pinili. Akala, school, akala ko school yung pinili. Hindi pala. Prison yung pinili nila, guys. Ayan, nandito na kami. Takbo! Isi-save natin yung mga prisoners. Delikado to ah. Baka yung mga prisoner lang din ang nag-ano. Oh, sirain natin yung door. Baka yung mga prisoner lang din yung nagpaapoy neto. Ayan, nakapasok na kami. Civilians, where are you? Ayan, patayin natin yung apoy na yan at buksan natin to kasi feel ko may civilian dito. Meron ba? Ayaw nga, meron! Babae! Girl, follow me!
Ayan, baba ka dito. Patayin natin to para one hundred percent na hindi ka masunog. Ayan! Okay, hanapin natin yung seven more. Saan yung pito? May tao ba dito? Um, dito may tao ba? Paano malaman kung may tao yung room? Ito, ito may tao dito. I'm gonna save you. Ayan, come here. Come here. Ayan, labas tayo, labas. Aray, nahulog ako. Sorry. Ano, nasaktan din siya. Okay, okay. Mag-save pa tayo ng ibang tao. Pwede naman ata natin pagsabayin yung iba. Dito, may tao ba dito? Ayo. Okay, walang tao dyan. How about here? Meron, meron, meron. Oh no, I'm gonna save you. Okay, follow me. Ayan, dalawa na yung sumusunod sa akin. Ayan. May tao ba dyan? Wala. Walang tao. Saan yung lima? Ayan, lumabas kayo dito. Oh no, yung isa! Ayan, lima na lang. Hanapin pa natin yung limang tao, guys. Limang civilian. Wala dito, wala. Okay. <gasps> Meron dito, meron. Follow me. Patayin natin to, just in case. How about here? Feel ko may tao dito. <gasps> May narinig ako namatay. Oh no, paubos na yung fire extinguisher natin. Ay, ang daming apoy dito. Meron ba ba ditong ano, civilian? Mag-zoom out tayo, di natin makita. <gasps> Pero meron pang mga other rooms dun. Sige, dito tayo sa gilid dumaan. Huwag ka umapak sa fire, ha? Yan, ta- tanggalin natin to. Wala, wala nang laman yung fire extinguisher ko. Sige, sa gilid tayo dumaan, girl. Baka may mga tao pa dito eh. Ay, wala na. Sige, isave na nga kita. Baka mamatay ka pa eh. Follow me, follow me. Very good, very good. Sumusunod siya sa atin. Dito, dito tayo sa gilid dumaan. Ayan, yay! Na-save siya! Okay, tatlo na lang. Ako ata yung may... Ayan, dalawa na lang. Nasa kanya yung isa. Kaso, nasaan yung dalawa? Feel ko talaga nandun. Oh, you know, may nakikita akong health dun, no? Oh my gosh. Ay, ano pala to sa fire? <gasps> No, bumabalik yung apoy! Okay, kikisirain natin to. Ayan, meron pa bang civilian dito? Wala akong nakikita. Baka dito meron. Tingnan natin. Um, wala din ako nakikita ditong civilian. Hello? Dapat nagme-make sila ng noise. Like, tulong! Here! May tao ba dito? Wala naman eh. Di mo sinisilip. How about here? Wala atang tao dyan. <gasps> Saan yung... Wait, ba't naging tatlo? Eto, nahanap ko na yung isa. Hello, kuya. Follow me. Feel ko meron din dito. Wala, nasunog siya. Bala na. Ayo! Okay, wala dito. Okay, wait lang. Patayin muna natin yung apoy na to. <gasps> Oh no, wala na tayong apoy. I mean, wala na tayong fire extinguisher. Kuya, ala, nasusunog Huwag kang masunog! Mamamatay ka na. Unti na lang buhay mo. Okay, dito. Mag-ingat tayo. Dito tayo sa gilid dumaan. Kasi parang feel ko ma- mag-apoy ka na talaga. Ayan, dito tayo sa gilid. Yun, meron na lang tayo one minute. Kaso yung dalawa, hindi natin na-save. No! Ayan! Wala na. Ay, meron pa pala dun sa isang building or dyan tayo galing kanina. Feel ko dyan tayo galing kanina. Okay, kailangan ko daw i-refill yung aking fire extinguisher. Dito tayo mag-refill. Ko, ang bagal naman neto. Wala nang time. Oy, nag-refill ako! Hindi na namin na-save yung dalawa pa. Sayang. San kaya yung dalawang ano, civilian? Ba't pa kasi ang laki ng mapa? Ayan, ako yung pinaka, ano, ako yung may pinakamaraming save dito. Tapos, isa lang yung na-save nilang civilian. Okay lang. Ayan, another day, another slay na naman tayo. Ayan, sin kanino ba ako sasakay? Sige. Go, girl! Sino nagda-drive? Wala magda-drive. Sige, ako na lang mag-drive. Tara. Ay, ano ba yan? Hindi, walang makasakay sa driver's seat. Sige, sakay. Sakay, mga people. Walang sasakay. Eh di wala. Okay, let's go. Uunahan natin yun sila. Oh, <laughs> nasustuck kaming dalawa. Ayan, go! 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 Ayun, umaapoy yung forest. Ay, ang pangit ko mag-drive. Anyways, let's go! Wala bang sprint dito? Okay, mag-focus tayo sa mga civilian, guys, hindi sa fire. Okay, okay, okay. Where are the civilians here? Nagkaroon ng forest fire dahil sa sobrang init ata. Kaso mahirapan tayo hanapin yung mga civilian dito kasi di natin kabisado yung lugar. Um, eto, to, to, may civilian dito. Naka-princess attire. Hi po, I'm here. Follow me. Ito, may dalawa dito. Ay, meron na pala. Akala ko dalawa. Meron pa dun sa malayo. Tara, tara. Paano natin masisave yan? Pwede naman pala tayo dumaan sa tubig. Come here, girl! Kuya, sumunod ka sa akin. Ba't may labor, lab, ano dyan? Like parang nagtatrabaho sa laboratory. Eto, may nakita pa akong isa. Ayan. Wait, you can't escort more than two? Okay. Sige. Bilang, bilisan niyo. Wait, saan ba dito yung palabas? Eto, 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 eto. Nahanap ko na. Hala! Naiwan yung ano, yung isa. Ano ba yan? Ang bagal mo kasi maglakad. Ayan. Sumunod ka ulit sa akin. Buti pa tong ano, buti pa tong laboratory na guy. Ang bilis pa maglakad. Gusto talagang masave. Okay, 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 okay. Save natin yung nakita nating lalaki dun sa may lake. Oop, huwag tayo dyan dumaan. Ay, may nag-save na dun. Okay, very good. Eto, meron pa ditong isa.
Meron pa ba? Ayo! Mga tao! Meron pa ba mga tao dito sa forest? Ito, buti pa to. Ang bilis maglakad. Ayan, feel ko wala na. Wala na guys. Sige, tara. Ibalik na kita dun sa fire truck. Bilisan mo maglakad! Yan! Oh, apat na lang. Kaso feel ko <laughs> namatay yung isang... <laughs> Namatay yung isa naming kasama. <laughs> Ayan! I-save mo na yan. Kailangan na lang natin ng tatlo. Kaso, saan yung isa kung ganon? Saan yung iba? Okay, pumatong tayo dito sa puno. Okay, wala akong nakikita dito sa taas, guys. Aray, no, nakaka-damage pala dito. May fall damage pala dito, nalimutan ko. Okay, okay. So, wala na tayong nahahanap, no? Eto! Girl, bumalik ka na dun! Para need na lang ng dalawa. Hanapin ko yung dalawa. Saan ba kasi yung dalawang yan? Ang ihirap hanapin. Nasa mga sulok-sulok yun. Panigurado. Okay, wala dito. Wala dito sa li- Aray! Nasusunog ako! Ah! Wala akong makita. Ayan. Oh no, nabawasan buhay ko. Sige lang. May tao pa ba dito? Aray, walang tao dito. Oh no, need na lang talaga namin ng dalawa. Kaso hindi namin mahanap-hanap yung dalawa. Eto, merong isa. Kaso yung isa hindi namin mahanap. Where is the other one? Dapat may mapa dito eh. Hello? Saan yung last one? Nalibot ko na yung nandyan eh. Baka yun. May nakikita ko dun sa malayo, guys. Aray, ang sakit. May nakikita ko dun sa may malayo dun. Feel ko yun yung citizen. Pero sana, si, sana siya yun. Kasi kapag hindi, eh di wow na lang talaga kapag hindi. Baka bahay yung ano, nakita ko. Ayun, nahanap ko na nga. Kaso paano ko makakapunta dyan? Kailangan kong pumatong-patong dito. Ayun. I got the last one. Okay, tara na. Aray, nahulog siya, tumalon siya. Dito, dito. Ang bagal mo naman maglakad. Okay, four meters. four meters pa lang siya. Malapit siya sa atin. Ayan, medyo mabilis siyang maglakad, guys. Nakakahabol siya sa atin. Yay! Na-save namin lahat. Kaso saan yung palabas? Eto, to, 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 to. Yun! Yay! Na-save namin lahat! Let's go! Ayun! All citizens saved! Let's go! Yay! Ay, ako na Ano naman yung M V P? Omsim! Kasi apat yung na-save ko. <laughs> Anyways! Ba't ganito ako magla... Ano? Tumakbo. A, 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 A. So kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe! Maraming salamat sa panonood at kita ulit tayo guys sa sunod na video. And anyways, shoutout ulit sa ating three commenters na nag-comment sa previous video natin. Bye guys! Bye! Magre-resign na ako bilang isang firefighter. <laughs>